Okay, mga ka-livestock farming, my name is JC of Alpha Agventure, your source of science-based, experience-oriented, and technology-driven tips on livestock farming. Today, sasagutin ko yung tanong na ano ang mga characteristic physical traits ng isang pure breed Rhode Island Red Chicken. So, rooster ang hawak ko, mamaya after nito, hen ang ipapakita ko sa inyo. So, ito yung mga physical traits ng isang puro, hindi na crossbreed na Rhode Island Red sa ibang breed ng manok, no? So, close up natin, kuya. Kaya Rhode Island Red, majority ng kulay niya, red. No? Mga 90 to 95% ay red. May mga dark green siya dito, syempre ano na yan. Yan, sa dulo na niya, buntot, no? Pero halos sa dark mahogany or black na pagka puro ang isang Rhode Island. So, maliban sa kulay, kailangan wala kang ibang makitang kulay dyan na ano, no? Na, halimbawa, eh, white, ganyan. Wala dapat ganon. Maliban doon, pangalawang trait ay ito. Etong kanyang beak, tuka niya, no? Dapat dark red yan. Itong dark red na halos ma-black na, ma-black-black na itong tuka niya dito. Close up mo, kuya, para makuha nila yung tuka. Malapit na ba?
Yan, boss.
Ayan, itong tuka niya dito, no? Hindi naman necessary na literally 100% ng tuka niya ay black na o maroon. Close up mo pa, kuya. Malapit na malapit. Ayan. Yan, kasi yung pinakadulo niya, syempre, hindi na maroon yun. Pero kailangan majority dito, black or maroon, no? Yung dito niya, red na yan, no? So, another yung mata niya. Yung mata ng Rhode Island Red, may combination na parang orange tsaka red. Pero in the US, when they describe yung color ng mata ng Rhode Island Red, sabi nila red yan. Pero sa nakikita natin, combination siya ng orange tsaka red, no? Ganyan siya. Ayan. So, kailangan nyo check yon, kulay ng mata. Tapos, yung palong naman niya, commonly, merong limang ano, stripes or stripes ba tawag dito or tips, no? Lima, 1, 2, 3, 4, 5. Di na counted yung sa dulo dito. So usually yan, lima. Dito sa amin sa Alpha Agventure, pinipili namin yung mga breeder namin na rooster, na pinipili namin na kailangan lima yung nasa dito nila, no? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. And then, mas maganda kung Walang damages yung wattles niya tsaka yung sa earlobes niya. So, ganyan ang itsura ng earlobes ng isang pure breed na Rhode Island Red. Okay? Maliban dyan, yung sa balahibo. Close up pa natin yan kuya. Sa balahibo ng Rhode Island Red, magmula dito sa tip, ito sa tuktok na to, dulo, pula. Pag tinignan mo hanggang sa base, pinakaugat, pula pa rin yan, hindi black. Ayan, no? Oh, pula pa rin hanggang dito sa ugat na niya, no? So, ganyan ang mga pure breed na Rhode Island Red. Ayan. So, check nyo yung mga balahibong yan. Okay? Tapos, dito sa kanyang feather, yung primary feather, ito, black yung out niya, outer. Okay. Black yung outer niya, tapos dito sa taas, yung inner naman niya ang black. So outer ito. Ayan. Inner, yan. Halos black na lahat itong nasa taas niya. Okay, so yan ang mga characteristics na titingnan ninyo. Okay. Ano pa? Yung buntot naman niya, no, yung anggulo. Yan. Ito natin yung buntot, kuya. Yung anggulo ng buntot ng isang rooster, iba ang anggulo niya sa hen. Yung sa rooster nasa 25 degrees. Yan, pag ganyan, no? 25 degrees. Pag ganon. Mamaya papakita ko yung hen sa inyo, mas mababa sa 25 degrees ang kanya. At kapag binitawan mong magganyan ang rooster, ang Rhode Island Red na pure breed, brick type. No? Brick type yung pangangatawan niya. Hindi pa bilog or some kind of other shape, brick type siya. Ayan. And then, sa rooster, majority ng roosters namin dito ay na-maintain yung yellow feet. Yellowness dito sa paa nila. No? Ang yellowness ng paa ng manok ay nakadepende dun sa presence ng carotenoid, carotene sa paa nila, no? Kaya dito sa amin, pinapakain namin sila ng mais, yung mga gulay na kalabasa, no? Kamatis, no? Yung mga vegetables na rich sa carotene. Hindi lang para ma-maintain nila yung pagiging yellow ng paa nila, kundi para sa overall health nila. Ayan. So yan ang sa rooster. Ito, isa ito sa mga breeders namin. Itong hawak ko ngayon dito. No? Sa mga roosters namin, we make sure na hindi sila lumalampas ng 3 kilos. Mine-maintain lang namin yung 2.5 to 3 kilos para hindi mahirapan ang hen pag sinakyan nila. Okay? So yung mga hens naman namin, mine-maintain namin yung timbang na 2 hanggang sa 2.5 kilos. Ayan. Medyo napalayo na yung ating <laughs> hen doon.
So, kukunin ko lang saglit ang ating hen. Ayan. So, ito naman yung hen natin, no? Nangingitlog na to. Kung mapapansin nyo, close up mo kuya. Yung paa niya, hindi na ganun kadilaw. May madilaw-dilaw, manilaw-nilaw na part pa rin, pero hindi na kasing dilaw nung kayelo nung rooster. Bakit? Kasi yung carotene niya, napupunta na, no? Yung nutrient na kinakain niya, napupunta doon sa itlog na. Sa pangingitlog na, hindi na dito sa katawan niya. Okay? Pero pure breed ang mga to. So, eto, brick type din yung hen. Pag binitawan mo siyang ganyan, no? Hindi siya yung manok na katulad sa native. Brick type. Bloke yung ano niya, pangangatawan. Tapos, yung sabi ko sa inyo kanina, yung hen, tingnan niyo yung anggulo ng buntot niya. Sa rooster, 25 degrees eh. Yung sa hen, 10 degrees lang. Okay? So, kapag nakakita kayo, may nagbenta sa inyo, oh yan, Rhode Island Red Hen. Tapos nakita nyo, ang tulis-tulis ng anggulo ng buntot niya. So, maghinala na kayo pagka ganun. Alright. So, ngayon, katulad dun sa rooster kanina, pag hinimay natin yung balahibo niyan, sa pinakadulo niya, pula pa rin. Oh, wala kang makikitang ibang kulay. Sagad-sagad ang pagiging red niyan. Okay? Dito naman sa wings niya, yung outer, ito primary wing ito eh. Itong dito primary wing. Secondary wing ang dito. Yung dito, black itong, para lang makita nyo mas maayos. Itong outer niya dito, no? Black. Itong sa taas naman niya, pure na yan, eh, no? Yung dito. Parang sa rooster din. Okay? So, syempre, hindi ganun katulis ang palong nung dun sa tulad sa ano, sa rooster. Pero, yan ang mga characteristics ng mga pure breed na Rhode Island Red. Isa pa is yung pagiging maamo nila. O, tingnan niyo, bitawan natin sila. Oh. Ayan. No? So, hindi kagaya ng sa native. Naghahabulan na yung ano, dalawa natin. Hindi kagaya ng sa native na pag nilapitan mo pa lang or malayo ka pa lang nilapitan mo, eh, lumilipad na, no? Nag-ano na, nagwo-wild na. Yung mga to, very docile sila, maamo sila. So, tingnan nyo, lalapitan ko.
So, ayan. Sa native, magagawa ba natin ng ganun? Mahirap. Ay, dalawa pa kayong mag cornerin pa ng dalawang tao yung dalawang manok. Sa native, mahirap yun. No? Eh, dito kasi maluwang-luwang lang yung area kaya makakatakbo-takbo sila. Pero kapag nasa breeding area sila, breeding pen namin doon, napakadaling mahuli ng mga to. So yan, ito ang ating mga breeders. Sa Alpha Agventure, meron kaming more or less 70 breeders na Rhode Island Reds. Eh. Okay? Kasama na din yung mga roosters namin. So I hope may natutunan kayo or nalaman na ninyo kung ano ang mga katangian na dapat ninyong i-check kapag bumibili kayo ng mga pure breed or purebred Rhode Island Red chickens. So basta kung may tanong lang kayo, feel free to comment below. At kung nakatulong sa inyo ang video na to, like and share this video, lalo na sa mga chicken-related Facebook groups. At mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag may bago kaming video. Follow nyo na rin ang aming mga Facebook at Instagram accounts. Hanapin nyo lang ang Alpha Agventure. At nai-launch na namin ang aming website. Look for www.alphaagventure.com. So ayan. Thank you for watching. Again, my name is Joseph Alpha Agventure, your source of science-based, experience-driven, and technology-oriented tips on livestock farming. Thank you.